Cowboy na cowboy to eh.
Gulay para healthy.
Op, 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 op. Thank you.
Hmm. Bibili tayo pang sinigang para sa ating mga boys dun sa Bitas.
Mm.
Baboy, baboy, suka, kamatis, pechay. Tingnan natin kung may sitaw o kangkong, o sibuyas. Yan na. Di ba?
Mm.
Yan yan. Yan si ate.
Ate.
Oh, yan. Okay kay ate. Okay ka lang. Yan. Diba? Winner. Andito kami ngayon kay Tito Bubot para manghiram ng kaldero tsaka kutsilyo. At kasama ko ang aking idol, di ba? Si Jan Jan, Kawinners.
Hello, Idol Coach. <laughs>
Ano naman yan? Hawak mo?
um, tasa?
Tasa, para sa sabaw, sabaw.
Mangkok? <laughs> Para sa sabaw.
Oo. Magluluto po kami ng sinigang at ipagluluto namin ang ating mga boys, mga karpintero natin. Samahan niyo ako. Tuklasin kung ano ang buhay probinsya. Eh, ito na yung mga pinamili natin. Buto-buto, baboy, yempo, diba?
Mm.
Mga pechay, gulay, suka. Ayan. Mag-start na po tayo. Ah, pagluluto natin yung mga ano natin, ah, mga boys natin.
Boys na.
Okay? Hindi lang coach, chef pa, di ba?
Hmm.
Winner. Wala tayong kalan. So yung mga kahoy-kahoy natin na sira-sira na, ito na. Titirahin na ni Jairus. Yan. Papabaga na tayo para masimulan na natin ating sinigang na baboy. Si Idol Janjan, Coach Janjan. Ayan, naglalagay na ng water para sa sinigang.
Kawinners!
Ayan na, bumabaga na. Oh. Ayan ang sinasabi ko.
Ang bilis nila magsiga.
Winner. Hugasan natin. Ito na yung magsisilbing ano natin eh. Plato. Diba? So yung mga taga-probinsya, alam to. Ito ang plato. Okay. Trip tayo. Diba? O ngayon, ito tayo. Yung yempo, kailangan natin palitin para mag-enjoy ang ating mga boys. Diba? Kailangan natin kutsilyuhin. Okay. Ang talim ng kutsilyo ni Tito Bubot. Ha? Yon Ezekiel. Grabe kutsilyo mo. Hindi tayo makakaano nito. Napakatalim ng kutsilyo. Ni hindi makapu hindi makatusok, makapunit eh.
Pinoy.
Tingnan natin kung tatalim yan, ha?
Kaya na. Tingnan natin kung matali matalim na ha. Dinidiskarte ni ano eh. Ni Jairus eh. Medyo.
Medyo tumalab.
Medyo tumalab.
Effective, effective.
Medyo effective. Diba? Oh, medyo. Diba?
Ayos ah.
Ayos ah.
Ang galing ah.
Ah, iba talaga diskarteng Pinoy ah.
Hmm.
Diba? Kasi sinasabi ko sa inyo.
Hmm.
Oh, diba? Oh, ah.
<chuckles>
<laughs> Yahoo!
Eh. Hmm.
Diba? Oh. Meron na tayong ano, ah, natutunan ngayong araw. Plato, dahon ng saging. Diba? Sunod, pwede pala yung hinebra, no? Pang ano, panghasa. Grabe. Ngayon ko lang natutunan yan. Diba? So, dito may natututunan kayo sa amin, ha?
Ang galing.
Diba? Hindi, yun, kanina wala talaga eh, oh. Pero ngayon meron eh. Diba? Nainitan daw tayo eh. Ha? <laughs> Kita mo, may improvised umbrella tayo, ha? Okay. Sa ilalim. Oh, buhat tayo dito.
Dagdagan pa natin isa.
Isa pa, isa pa. Diba? Yan ang diskarteng Pinoy.
Hmm.
Ayan, <laughs> pati yung cellphone natin nainitan.
<chuckles> Sumuko.
Oh, grabe, init dito sa Cabanatuan, no? Pero again, marami tayong natutunan dito. Di ba? Panghasa, hinebra, bilog.
Hmm.
Di ba? Siyempre, ang sinigang, hindi pwede puro laman. Kailangan may buto-buto. Ayan, buto-buto. Di ba? Talaga special tong ating mga, ano, boys.
Mm.
Di ba? Saan ka nakakita? Ha? Pinagluluto ng boss ang kanyang mga player o kung mga mga workers, di ba?
<chuckles> Hmm. Mm.
Yan, serbisyo. Oh, may dalang asin.
Mm.
Siyempre, kailangan natin asin, budbud asin.
Hmm.
Di ba? May follow through. Di ba? Follow through. Sige, iwan mo lang yan, brother. Okay. Hugasan natin ang ating kamatis. Isa-isahin natin yan. Diba? Diskarteng Pinoy. Diba? Okay. Pagkatapos hugasan, slice na natin siya. Diba? Gawin natin apat para mas malasa. Diba? Fresh na fresh. Diba? Ito medyo maliit, so sa gitna lang. Pero pag malaki, pang apat na slice. Diba?
Naging matalim na eh, no? Galing eh.
Effective.
Next! Ito, eh, mapapaiyak tayo nito eh. Sibuyas. Diba? Diba? Di tayo masyado magaling pero pwede na to. Ang importante, maging malasa to para sa ating mga ating mga boys. Diba? Yun, no? Diba? Actually, dinamihan natin to sibuyas para mas malasa eh. Diba? Nalagay na natin yung mga kamatis, sibuyas, asin, uh, yung laman natin na baboy.
Mm.
Ito pechay sa dulo natin ilalagay kasi madudurog yan eh.
Mm. Mm.
So, tsaka yung suka, lalagay na natin to. Kakatin na natin yan. Yun, oh, sharp talaga oh. Siguro try muna natin kalahati. Kalahati. Tikman natin along the way. Diba? Kanina nga dinagdagan natin asin, pero dapat talaga meron yung follow through. Yan.
Mm.
Samahan nyo na ako. Dali na natin ito ngayon doon sa ating kalang. Kalan.
Mm.
Up! Easy na natin, brother! Game na, game! Luto na tayo, luto. Medyo malayo yung bato. Pagdikit natin konti yung bato. Ito pa. Ayan na ba to? Pasok na ba? Iyon!
Mm.
Tayo natin. Balikan natin mga ilang minuto. Wala tayong pot holder. <laughs> So, ito ginagamit pag bakla sa bubong.
Mm.
Okay? Kasi mainit eh. Okay? So, chichikin na natin kung ano nangyari sa ating sinigang. Okay. Wala pa, wala pa. Okay pa. Okay, ayusin natin. Para yung apoy mag-concentrate sa gitna. Diba? Whew! Buhay probinsya. Apaw. So, ibig sabihin, kailangan natin buksan ng konti para makasingaw. Ayan, oh. Maapaw yun. Yan. Tandaan nyo yan, ha. Yan yung manual cooking.
Mm.
<laughs> Adjust lang tayo, parang buhay.
<laughs>
Adjust lang. Kahit gaano kahirap, adjust lang. Ganyan talaga ang buhay. Weather, weather lang. <laughs> Okay, tikman natin kung lasang sinigang na to, ha. Eh, alam mo naman tayo. Uy, medyo maano na to, ha. Ha? Tikman natin.
Parang kulang sa parang kulang pa to sa alat ah. Tsaka asim. Pero medyo may lasa na.
Mm.
Sige, ganito gawin natin. Yung natitirang suka, lagay na natin. Para, para mas malasa. Dahil kulang nga siya sa sa lasa, salt. Lagyan natin a salt. Lagyan natin ng salt.
Mm.
Yan. Tablespoon. Dalawa pang tablespoon. Yes, sir. Konti na lang to. Kasi medyo kumulo na, oh. Lambot na. Palambutin na lang natin konti. Tapos game na tayo.
Mm.
Malapit na kasi maluto. Dapat yung mga gulay na kagaya nito, sa dulo natin ilalagay. So, hugasan na lang natin. Diba? Para to make sure na uh, okay siya. Diba? Running water dapat sa paghugas. Diba? Huwag kayong mag-alala, mineral water po to.
Mm.
Ginamit namin. Ha? Sa probinsya, ganyan. Hugas-hugas. Ready na. Pakukuluan na to. Fire.
Mm.
Samahan nyo na ako. Wala kang pot holder eh. Pero ito, oh, malapit na oh. Pakita mo, oh, coach oh. Yan oh. Lapit na oh. Lagay na natin yan. Magsis, ano yan eh. Magsisink yan mamaya mag-isa. Ah, pa minute, pa minute. Pa minute, okay na. <laughs> Siyempre, Claygo. Lagi naman eh, sa basketball Claygo. So, kailangan maglinis tayo. Dahil, ito yung gagamitin nating table. Kaya kailangan malinis. Diba? Hindi pa pwede madumi. Mahirap kumain na madumi. Ayaw natin kumakain ng madumi. Diba? So, yan. Papakuha pa tayo ng dahon na saging para sa ating plato. Okay, ito plato natin. Subusan mo ng unti-unti. Kailangan mahugasan natin yan. Yan ang magiging plato. Ito pa, brother. Ayan. Ito yung magiging plato natin.
Okay. Okay. Ito na. Ito na ang plato natin. Ito, pang ilalim na lang to. Medyo madumi. Hugasan natin to. Bowl to ni Tito Bubot. Pangsabaw. Kailangan tayo mag-alcohol. Sabon. Hugas. Para malinis. Nagsaing naman ang ating mga boys. Pakita mo. Oh. Ayan, oh. Todo-todo. White rice. Oh. Game! Kunin na natin yan, brother.
Sige na, kaya na, kaya na.
Laban na tayo. Table ko to, oh. Table ni Jan Jan.
Okay na yun, coach.
Diet si Jan Jan.
Hmm.
Kunyari,
<laughs>
may tumatawag kay Jan Jan.
Hmm.
Ayan. Kuha tayo ngayon ng laman tsaka sabaw. Dun. Ito na, oh. Pechay. Wala tayong ano eh. Tawag doon. Wala tayong sandok. Eh, wala. Okay lang. Alam mo naman tayo. Laban lang. Pwede na to, brother. Oh. Diba? Buto-buto na, oh. Yan, oh. Mahilig ako sa laman eh. Kaya tumitira tayo laman. Yan. Sabaw. Yun lang, mainit. Parang mali yata itong kinuha natin, ano ah. Tito Bubot ah.
Bowl. <laughs>
Yung ano, yung nag-absorb ng init.
Mm.
Oh.
Mainit na yan.
May, maano yung init?
Oh, stainless eh.
Oh, stainless. Buisit. Pero wala tayong magagawa. Yan ay nandiyan sa harapan natin eh. I-discarte na lang tayo. Okay. Oh, kanya-kanya tayo. Okay, Coach John, ikaw naman. Go, go. Ha? Pero tanda mo, mainit yan ha.
Mukhang masarap to, coach. Oo nga, ang init.
Mainit. <laughs> Mainit yung stainless.
Tumatagos.
<laughs> Kaya kailangan. Ito, matalino si Noel. Oh, Noel, ano? Yan, cup noodles. Diba? Tama. Diba? Magaling. Eh, mas magaling to. Ha? Plato. Ayan, oh.
Boy Scout eh.
Let's go, let's go. Diba? Buhay probinsya. Diskarteng Pinoy lang yan. Magkapatid talaga kayo. Plato, plato, plato. <laughs> Tingin na.
Mm.
Talag, talagang sa
Init talaga. Tagos yung ano, stainless.
Coach.
Hmm. Napapaso ako eh. Uh!
Po kayo, bro.
Game na. Mas magaling yung diskarte ni Noel, oh.
Sama-sama dyan.
Mga idol, pagbigyan niyo na ako sa lasa, ha. Gusto ko kasi masim-asim, malat-alat eh.
Mhm. Mm.
Ha? Pero, special kayo. Si Engineer Joey, hindi ko pinagluluto yun.
<laughs> Mm.
<laughs> Hmm. Rapsa.
Hmm?
Kain na.
Hayop sa init. Grabe, stainless. Mali tayo. Coach John.
Sige lang, Coach.
Ano lasa, brother? Ha? Jerome? Laban? Laban. Wala na, hindi ka na nagsasalita. <laughs> Ikaw, Noel. First bite ba? First bite. Tingnan natin. Lasa.
Bakbakan na to, sir.
Game, game. Di ba? Woo! Coach John. First bite.
Winner.
Zai, panalo?
Panalo, sir, panalo.
Winner.
Maraming salamat, sir. Pinagluto mo kami ng ulam.
Siyempre. Panalo.
Mm.
Kamayan.
Sarap.
Kamayan, no? Laban, no? Si Noel, no? Diba? Uy! Magsalita ka naman! <laughs> Gulay para healthy.
Op, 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 ay. Thank you.
Hmm.
Oh, mangkok pa dyan. Lagyan natin.
Ganyan. Easy, easy.
Sarap, Coach eh.
<laughs> Pang ilang round na yan, brother?
Pangalawa, sir.
Pangalawa. Ito, hindi na tumayo. <laughs> Nagpa-serve na lang si Noel. <laughs>
Sarap na luto ni Coach, winner.
Ayos ba? Ayos ba, pare?
Ayos pa, higop na higop pa nga eh.
Ayos, sir.
<laughs> Higop pa! Ano, brother?
Ayos po. Ayos.
Ayos.
Panalo.
Winner! Tingnan natin kung may natira pa. Ayos! May pang dinner pa! Woo! Back to work. Mga boys natin. Ayan, oh.
Ayan.
Chipping gun, oh. Go, brother! Ha?
Panalong panalo, sir.
Yan.